Nay, ito ay pabigay ni Madam Grace ha. Para kay tatay. Pero since wala si tatay, hindi kami pwede magpagabi, baka uulan, tataas yung ano. Ito po yun, may tinapay. May tinapay po. Ito po oh. Ma'am, ano mo nga ma'am? Ay mga kababayan, maghatid po kami ng relief. Ay, sorry.
Sino ba yung dalawang tambo, ano, dalawang lato-lato?
Relief goods doon. Ayan, para kay tatay, si Javier. Hi, Giancarlo. Say hi.
Ay, gamit na na.
Ayan mga kasama. Tatawid po kami ng ilog para sa kay tatay sa Aita. Kababayan nating Aita sa kabila. Pabigay po ito ni Madam Grace.
Ginamit tabukit. No? Tatambo na tambo kay tatay.
Ito po yung kapag lumakas ang ulan, ang tubig galing sa bukid, sa bundok, masyadong malakas ang tubig dito kaya delikado po. Ayan po. Papunta po kami kay tatay. Siya po yung na-vlog ko last time na kung saan hatidan sila namin ng bigas at saka grocery. Kasama ko po yung mga ano ko, mga tropa kong ano, bata. Ayan, kasama si Negra. Ayan po, nakatawid na kami sa ilog. Maglalakad na naman, maglalakad na naman po kami ng napakatagal. Ayan, no, doon pa po kami sa dulo. Kung napapansin nyo. Ayan. Kay Madam Grace, maraming salamat ulit Madam Grace ha. Sa patuloy mong pagsusuporta sa mga, mga kababayan natin. Doon pa po kami, nakapansin nyo may puti doon. Doon pa po kami. Ayan. Tatawid naman kayo sa tubig. Ganito kalayo siya. Ay, may madulas siya. Javier. Para kanino ihatid natin?
Para kay tatay Iyo.
Iyo?
Iyo.
Okay. Maghatid daw po kami kay para kay Tatay Iyong. Yung Aita po na na-vlog ko. Ayan yung mga bata. <laughs> Ayan o. May dala-dala si ano. May dala-dalang hotdog at manok. Bigas, itlog, at saka grocery pila sa karton. Malapit-lapit na po.
Hi! Nag-ano kayo, bebe? Ay, naghanap, kawawa naman sila. Nagtatakbuhan. Hi! Bakit? <laughs> Hello po. Magandang hapon. Okay mga kababayan, nandito na po tayo kay tatay. Ngunit sa ano, nagkataon na wala po siya dito, nasa gitna po ng bundok. Doon po, doon daw po sa bukid na yon. Uh, nanghuli ng isda. Mas maganda kasi manghuli ng isda paggabi daw. So, dahil sa hindi kami pwede magpagabi, dahil tatawid pa kami ng ilog, iiwan na lang po namin ito sa kanyang hipag. Nay, iiwan po namin yung para kay tatay sa'yo. Ha?
Opo.
So, kailangan natin maibigay yung kasi ito ay pabigay ni Madam Grace. Okay? So, magpasalamat tayo kay Madam Grace.
Salamat din.
Kay Madam, Madam Grace, salamat po.
Salamat po, Madam Grace.
Oh, siya, kaano-ano, kaano-ano ka ni tatay, Madam?
Nestor.
Ah? Anak ka ba? Apo? O, pakisabi kay tatay ha. May bigay po kami, be. Akin ang bigas. Ya, akin ang bigas, ya. Mm. Mm. Ito po ang bigas. Ito. Akin na yung ano, grocery. Buksan natin para makita ni nanay. Buksan mo yun, ya. Pakita lang namin si nanay ha, para makita ni Madam Grace yung pinabili ni... Kasi actually si Madam Grace ang ano niyan. Hello, bibe. Oo. Ito po mga bata dito. Hello. Ah. Hmm. Ano yun, ano yan, lighter? Nay, ito ay pabigay ni Madam Grace ha.
Opo.
Para kay tatay. Pero since wala si tatay, hindi kami pwede magpagabi. Baka uulan, tataas yung ano.
Opo.
Ito po yun, may tinapay. May tinapay po. Ito po, oh. Ma'am, ano yun mga ma'am? Kompleto po ito tayo, Nay, ha. Ito, may noodles, may kape. Ito po lahat, Nay, ha. Ito po, oh. Hindi ko na ano, Nay, kasi baka ano. Ito po, ha.
Oo. Oo.
Kompleto po yun, Nay, ha. May sabon dito, may shampoo, may mga canned goods, noodles. Ito. At of course, mayroon tayong hotdog. Buksan mo nga, ma'am. Mayroon tayong hotdog at saka Ito mga kababayan, nakakatuwang isipin mga kababayan nating Aita. Ang, ang gaganda nila. Oh. Hello, ano mga pangalan nyo? Ikaw, Bibi, ano pangalan mo?
Hana.
Hana, ikaw?
Loma.
Nomar, ikaw?
Aisa.
Aisa. Lalaki yun? Babae?
Babae.
Aisa. <laughs> Aisa, halika nga. Ito pa. Ito may hotdog po. At saka may manok po. Nay, paki-adobo po ito habang wala si tatay, ha?
Oo.
At of course, may itlog pa po dito isang tray.
Oo.
Wala kayong ref, di ba? Paki-adobo po, Nay, para hindi siya masira, ha?
Oo.
Magkasama ba kayo sa bahay?
Ito mo mamaya. Wala. Itong mga apo ko to.
May sariling bahay si tatay. May kasama, may ano talaga si tatay, may bahay talaga.
May bahay doon.
O, sarili niya?
Sarili na sarili.
Okay, pakisabi kay tatay ha, pabigay po ito ni Madam Grace. At huwag po kayo mag-alala kasi sa inyo, baka this coming Saturday din po, hanay?
Opo.
Hmm. So, once again, magpasalamat tayo kay Madam Grace. Sabihin mo nga.
Salamat kay Grace.
Sino?
Salamat kay Grace.
Madam Grace.
Nabibigay niya ay Madam Grace.
Oo. Ikaw, ako'y ate. Apo ka niya? Dito ka lang, kausapin. Ay, hindi mo ito. Ito si Aisa? Hello Aisa, ang ganda-ganda naman ito. Oh, ito din po. <laughs> Ito, hello baby. Mga kababayan, ito po yung mga ano dito sa ano sa Sitio Surot-Surot. Ganito po yung itsura nila, mga bata. Aisa, halika, Aisa, halika. Bigyan kita ng tinapay, dali. Ang ganda-ganda mo naman. Bibi, halika. Para kang Miss ano, Miss Angola. Halika. <laughs> Ayan po. Now, Nay, maram maraming salamat sa iyo ha. Di na kayo magtatagal ha.
Opo.
Please, pakiabot kay tatay.
Oo.
Pakisabi hindi namin antayin dahil gabi na po ha.
Oo. Oo.
Ito po, iiwan na namin sa iyo. Ito po, at saka yung itlog. Ikaw na pong bahala, Nay ha.
Oo.
Ha?
Hintay mo na yung mga matanda bukas.
A- ano po?
Yan.
Ano pong gagawin?
Awan, eh, sila ng kwa, magkwa.
Ano daw? Sige, i-explain ko lang po. I-adobo na lang po yung manok.
Oo.
Kasi baka masira. Ano po? Para pagdating niya mamayang madaling araw, makain niya ha.
Opo.
At saka mga grocery na pakibigay po sa kanya at saka bigas ha.
Oo.
Hello Aisa. Okay mga kababayan, ito po yung kagal- kaganapan dito sa lugar ng Surot-Surot na kung saan ito po yung tinulungan ni Madam Grace. So nagkataon na wala po si tatay dito dahil nasa bundok po ng huli ng isda dahil mas maganda daw po manghuli ng isda ng gabi kaysa araw. So uh, maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay ng video ko. At sana po pakishare po ninyo para mas marami pa po matulungan ng mga kababayan natin. Katulad po ni Nanay. Nay, salamat po. Hindi na ako magtatagal.
Opo. Salamat rin.
Bye-bye. Aisa! Ayan po mga bata. Bye-bye.